Ang pagsaklolo sa isang Malaysian national nauwi sa pag-aresto sa halos 60 nagtatrabaho sa umano'y ilegal na POGO hub sa Davao del Norte. Dayuhan po ang karamihan sa mga nahuli na ayon sa NBI ay dinala umano sa Davao matapos magsara ang pinagtatrabaho ang POGO sa Metro Manila. Ating saksihan.
Di na nakapalag ang mga umano'y POGO worker matapos arestuhin ng mga ahente ng NBI Region 11 kaninang madaling araw sa Barangay Manay, Panabo City, Davao del Norte. 59 ang inaresto, karamihan mga Chinese, tatlo ang Malaysian at isa ang Pilipina.
Magbabakasyon po ako dun po sa boyfriend ko po.
Anong pagkakaalam mong trabaho ng boyfriend mo?
POGO po.
Ang Chinese namang ito, sinabing hindi niya raw alam na POGO ang pinasukang trabaho.
I'm from Manila because some friends say there have working, and he don't let me go, and he control me working here.
Ayon sa NBI, Pilipino ang may-ari ng property na hindi muna nila pinangalanan.
Siguro mga naka-on na computers nasa mga 60 units. Dalawang kwarto ito, two areas or two rooms. And mayroong mga Chinese doon nag-ooperate. Most of these Chinese nationals, if not all, from Manila ito lahat. Dinala dito dahil nagsarado yung POGO nila sa Manila.
Ayon sa NBI 11, may sasagipin lang sana silang Malaysian national na binubugbog umano sa isang warehouse sa lugar.
She was forced to work. She really wanted to escape, but she managed to send messages to the authorities. So yan ang ginawang naming dahilan kung bakit we have to rescue her. When we got to the area, katakas siya, kasama ng abductors niya. We will be conducting a hot pursuit operation beginning today.
Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na makuha na ng pahayag ang kumpanya. 3 buwan pa lang daw mula nang magsimula ang operasyon ng POGO Hub.
Itong POGO operations is not licensed.
Nakuha mula sa mga naaresto ang mga cellphone, ID, sigarilyo, gayon din ang dalawang shotgun at mga bala mula sa security guard. May mga nakuha pang posas at pamalo.
Initial information na nakuha, merong mga officials from the government na nagpo-protect dito. So, inimbestigahan namin. Meron din kaming na-trace na may nagpapanggap na dalawang NBI agent para nag-accommodate dito kung saan sila saan nila nakuha itong location na ni-raid natin.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.